Tatanggapin niya pa rin ako sa kahit na nagkamali ako sa kanya. Pero sinabi ko na kahit na nangyari yon, hindi ko na hahayaan na makita ko siya ulit na umiiyak o hindi ko na hahayaan na masaktan ko siya ulit.
Aray.
Kasi siguro minsan ganun talaga eh. I'm not saying na tama na kinailangan pa umabot sa ganun. Pero para siyang blessing in disguise na para bang kinailangan siyang mangyari para mas ma-realize namin sa isa't isa kung gaano namin kamahal yung isa't isa at kung gaano ka-importante ang isa't isa para sa aming dalawa.
Tsaka siguro po ngayon yung foundation ng relationship namin is knowing na never magiging smooth yung relationship.
Yeah.
And being in the industry, lalo pa sa kung nasaan kaming dalawa sa careers namin, na iba-iba yung mga nakakasama namin, nakakatrabaho namin, at parehas kami magtrabaho eh. We will give everything and anything para sa mga proyekto namin. Tanggap namin na magkakaroon at magkakaroon ng mga pagsubok, na magkakaroon talaga ng maraming mga temptations, maraming tukso, pero nasa sa amin na yun kung paano namin papatunayan sa isa't isa, lalo pa kung talagang ang choice namin ay pipiliin namin palagi ang isa't isa.
Taray. Oy, na like si Ru, nabago. Ikaw naman, oo, nabago talaga, Ru, alam namin 'yan, 'di ba?
Kung ano nabago namin. <laughs> Sa akin, alam niyo na kung ano yun.
Tapos oo, alam natin 'yan.
<laughs>
Tapos ikaw naman, Bianca, eh, talagang, you stick with him din na kumbaga. So, ano nga ang meron kay Ruru at ano meron kay Bianca?
Ikaw muna.
Nabago sa akin ni Bianca, syempre, nagkaroon ng direksyon yung buhay ko nung nakilala ko siya. I mean, alam ko na ito yung mahal ko na ginagawa, kung ano yung craft ko, pero mas na-realize ko kung ano yung kahalagahan ng ginagawa ko, ano yung kahalagahan ng mga tao na nakapaligid sa akin. Tinuro niya rin sa akin sa kung papaano mas maging seryoso sa mga ginagawa. Kasi dati parang laging, alam mo yun, parang lagi ako naglalaro lang, parang ina-enjoy ko lang yung mga bagay. Pero ngayon parang sineseryoso ko. At syempre, yun na nga. Dati, medyo maloko, pero sa kanya lang talaga ako <laughs> nagtino.
Oo. <chuckles> Natawa si Bianca.
<laughs>